Hi, Michelle. Mas gumanda ka ngayon.
Oh my gosh. <laughs> Thank you po.
Oo, ako, gumanda ba ako ngayon?
Ah, sabi ko nga, parang mas sumexy si Miss Eugene ngayon, ah.
Oo, kita mo ah.
Nakakatuwa.
Plastic tong bata. Yung bata na to, plastic.
In love yata eh.
Maganda sana, plastic lang.
Oo, di ba? Ay, nako, mamili ka na nga.
Category, anakan mo.
Anakan mo.
Yes.
Sino ang gusto mong piliin, Gangnam?
Anakan.
Si Alien po.
Brod Pete, eto ang tanong.
Oo.
Ano ang tawag sa magiging anak kapag pinag-mate ang lalaking zebra at babaeng horse?
Ang sagot dyan, simple-simple. Lalaking zebra at babaeng horse. Seahorse.
Ano?
Ay, alinaw ah.
Sige, ituro mo nga. Bakit? Saan galing yun? Ituro mo.
Buti nadala mo itong malaking iPad mo.
Oh. Anong batayan?
Oh, ayan, lalaking zebra. Oh, at babaeng horse.
Oh, tapos?
O, di sea horse. Eh, si Z.
Z. Oo, Z.
Horse.
Oo, horse.
Z. Horse.
Z-horse. Ah.
Ha?
Alien!
Alien! Bata. How about you, Chuchay girl?
Z horse.
Natatawa lang po ako kay Uncle Brod Pete.
Oo, talaga, no?
Tama pong sagot, Ate Michelle. Zors.
Ano po?
Zors.
Nakalimutan.
Zors. Kasi nung araw po, akala nila na kulam yan.
Zors?
Yung zebra at saka yung horse. Saka dun ginamit yung salitang zorcery. Kaya Zors ang tawag talaga.
Kasi hindi natural eh.
Hindi.
Parang may nangyaring supernatural.
Kaya akala nila kinulam. Yun po, Zors.
Zors. Jose, anong tawag sa magiging anak ng lalaking zebra at babaeng horse?
Horzib.
Ano?
Horzib.
Horse zip. Inuna niya yun.
Horzib.
Horse zip.
Ah, bakit?
Gusto ko.
Okay. Michelle, ang sinabi ng pinili mong Gangnam ay <laughs> Z-horse.
<laughs> Ano? Z horse.
Is it a fact or a bluff?
Feeling ko po bluff. Hi!
Bluff na bluff na?
Bluff na bluff.
Ang sabi ni Michelle sa Z-horse ay bluff. Anong sabi ng bluff board? Is it a fact or a bluff? Please reveal. It's a bluff! Michelle, you have 2,000. Dahil ito po ang fact. When you cross a male zebra and a female horse, the baby is called, tama si Chuchay girl, Zorse. And it's spelled Z-O-R-S-E. Galing!